So, nandito tayo ngayon sa may Makina Moto Show 2024. So, kasama natin yung aking mag-ina na si Ramsey and ang aking may bahay. Kita niyo naman. Kasi ang event ngayon is nagiging family bonding na talaga. So, nagbayad kami dito ng 150 pesos. Yun nga lang, wala kami nakuhang tote bag. Stamp lang sa katawan. So, pinunta naman talaga natin dito is all about the motorcycle. So, kung nakikita niyo, ang unang bungad pa lang is yung BMW Motorrad na agad. So, pati dito, yung highly custom. Ito talaga, promise, ang ganda ng pagkakagawa nito. Ayan. So, ito yung mga typically bike na makikita mo dito lang sa mga event, in not on the streets. Kasi mahirap mo silang makita kasi itong mga to is mga rare na talaga. Kung titignan mo yung history ng mga bike nito is yung iba is nasa 1958, 1960s, ganyan. So, Google nyo na lang kung ano talaga. Pero ang gaganda talaga. Lalo na itong isang to, napakaganda, promise, no? Laguna daw yung nakalagay dito. So, hindi ko lang siya na-videohan. Pero na-amaze kasi ako dito. Minsan talaga pag nagpa-vlog ka, eh, mawawala ka sa focus ng pagpa-vlog mo, no, sa pagbi-video. Kasi i-anticipate mo yung ganda ng mga motor na nandito talaga. Pati itong isa, promise, ang <laughs> ganda din nito, ang cute. Ayan, do, di ba? So, kaya ako pumunta dito sa may makina is para tignan lang natin kung anong meron. Bristol motorcycle. So, syempre, correct me if I'm wrong regarding on Bristol motorcycle, pero may nilagay ako din dito na based on Philippines daw yan. Pero check nyo na lang talaga yan sa deeper Google natin. Or better yet, tanong nyo yung mga store. So, nasa Vespa tayo. Ito, ang ganda nito talaga yung mga sinaunang Vespa. So, makikita mo talaga dito sa mga motor show na itong Lambreta. Makita nyo naman yung design niya is napaka-pristine. Yung pagkaka-restore is ganun. Ewan ko kung restore na ba to or what. Original. 1966. Grabe. Ang ganda ng pagkakagawa nito. Ang pagkaka-preserve nitong motorcycle na ito. So, syempre dito, may titignan pa rin tayo talaga dito. No? Itong mga madaming motor dito. Dito yung malulula ka sa mga motor na nandito. Kung anong gusto mong setup, nandito, may mga nandito sila para makita mo, magaya mo, nasa iyo na yan, no, team Bristol motorcycle. Bakit nga ba ito pina-flag ko dito? Kasi napakadami nilang entry. So kung nakikita nyo naman, ito kung titignan mo talaga is para siyang Vespa, 'di ba? Pero ang daming motorcycle ng Bristol, no? So, well, wala pa naman nakikita kung ano man nangyayari or naano sa mga Facebook kung anong sira nito. Pero ako nandito lang is to show you kung anong meron dito. Ang photographer, videographer ko dito ay si Ram. Siya ang humahawak nitong camera na to the whole time. So kung nakikita niyo yung mga Bristol, ito ang ganda nito, bobber style. Ang ganda. Ang ganda ng gawa. Ito din, napakaganda. Ang laki ng tangke niya, grabe.
Ang ganda, parang naka-enhance. Ang ganda talaga. So minsan talaga i-set aside natin yung mga brand wars or yung sinasabi na pag yan Bristol gawang ano is China, sirain. Mahirap kasi tayo mag-predict ng ganyan, alam nyo, there's no such thing as perfect bike, no? May mga masisira at masisira talaga yan in the future. Ito grabe, alam niyo ba na dapat ito ang kukunin ko? Yun nga lang, nung nag-inquire ako nito is walang stock that time, kaya si Jetski. Ito kasi nakuha ko, nung nakita ko to, grabe, nagandahan ako. Grabe, ang laki niya tignan talaga, promise. Pero well, nakakuha na tayo ng PCX, no? Pero kung gusto nyo kumuha ng Bristol, mag-test drive, better to go to their showroom para alam niyo yon, may educate kayo ng tama ng mga sales. Nung hinawakan ko yung mga switches nila dito, ang ganda naman, hindi yung kagaya ng iba na chipipay. Ayun, yun nga lang yung shocks niya sa likod na dual is parang no brand. Parang, ewan ko lang ah, wala kasi akong nakikita eh. So, and nakikita nyo, nandito kami ngayon sa may TVS. So, may mga guidelines kami dito sa TVS. Ano mang guidelines yan, no, no, Kotoy? Sumali kasi kami dito, pinag-login ko si Ram. Alam mo si Ram kasi tinuturuan ko na rin yan mag-social sa mga tao. Nagsulat lang kami doon, nag-selfie, nag-post, sinunod yung mga kailangan nila. Oh, kita niyo naman yung asawa ko, hindi naman niya kasama sa show. Oh, panis! Oh, di ba? Chicks yan. So, kung nakikita niyo naman si TVS, after the cup, meron pa silang pa free ice cream. Ang ganda din kasi ng mga TVS iCube, no? Kung nakikita nyo tong yellow na to, is napakaganda niyan talaga. Pero para sa akin, mas maganda yung red. Pero mas maganda yung torn ako between the yellow. Si ate, hindi ko na videohan yung nasa harap na yan sa tabi. Pero well, ang galing ni ate kasi inexplain niya sa amin thorough, deeply yung motor doon. So, nandito kami ngayon sa mga helmets kasi meron tinatawag na 10% discount. So, ang gaganda ng helmet na ganito, yung sabi nga ng asawa ko dito sa video is parang ibon, no? So, syempre, nag-testing kami ng helmet. Pinapili ko sila pero wala, sabi nila wag na daw kami kumuha kasi nga ang dami naming helmet. Meron akong Nolan, may LS2, may free ng Honda. So, hindi na kami kumuha. Kasi syempre, sabi nga niya sa akin, anong gagawin ko sa helmet kung isa lang naman ang ulo ko? O, di ba? So, kung nakikita niyo naman is, ang ganda ng Vintage Rider Manila. Maganda nung hinawakan ko yung mga helmets nila. Ito pala mga accessories na yan is sold separately. So, correct me if I'm wrong, sabi ni ate, kapag gusto mo ng bubble na ganyan sa windscreen mo, pwede din yung strap. Nasa sa'yo na yan. Spider, pero itong Spider is a well-known naman na tong helmet na to, no? So, ito nakikita niyo pagka-video ni Ram. Tinuturuan ko kasi siya how to handle things on the vlog. Pero dito sa kanila, sa booth nila is napakaganda. Para ka lang nasa concept store ng kanilang shop. Napakaayos, napakalinis, no? Pristine ang pagkakagawa. Ay, no, kung titignan mo talaga yung detailed na mga dito, para ka lang na talaga nasa tindahan nila. Well, ang ganda. Ang ganda dito sa shop nila. Yun nga lang, may nawakan akong helmet kasi gusto ko talaga makahanap ang modular. Kasi nga mainit sa Pinas, kailangan natin mag-exhaust dyan in the thing. Yun nga lang, mabigat. Yan, mabigat. Yan. So, sabi ko kay Ram, Ram, maglaro ka na lang neto, baka sakaling manalo ka. Yun lang, sadly, wala siya nakuha ni isa. Pero okay lang yan. Huwag natin discourage. Sabihin natin, better luck next time. Try mo next time yung very best mo. So, nandito tayo ngayon sa HJC. Yun nga lang sa HJC is pila dito, pero hindi na ako pumasok kasi yun nga lang, HJC is kilala naman na talaga yan sa market. Hindi na natin kailangan pang magpaligoy-ligoy pa. So, wala naman nagbabad feedback dito sa HJC. Well, para sa akin, nasa sa inyo na yan kung anong gusto nyong helmet na ilalagay, no? Kung anong gusto nyong bilhin. So, yun nga lang dito is jam pack sila dito. Hindi ako nakapasok kasi ayoko pumila, in short. And Gogoro, post nyo na lang kung ano yung ibig sabihin niyan. May nilalagay na akong title nito. Ang ganda. Pero yung price nun is maganda din. Kasi syempre, you're buying, what you call this, the technology. Evo, meron sila ditong pakulo. Kapag nanalo ka top scorer, magkakaroon ka doon ng Honda Winner X. Ito, grabe. Ang ganda rin ng booth nila dito para ka nasa tindahan. Yun nga lang talaga yung iba medyo busy. Nagtatanong kasi ako kung meron sa PCX. Pero ewan ko lang kung naririnig ako. Nakita niya naman si Ram, pina-flash pa niya si ate. Hi ate, kung name mo nandito ka, mapanood mo yung video mo, palagyan na lang yung name mo. Para makita namin kasi hindi ako nagtatanong talaga ng mga pangalan sa event kasi focus ako sa pagvi-video. Ayan. Pero ang ganda rin dito nung mga packages nila, no? Pag ayan yung nakikita nyo naman, ewan ko kung kilala nyo nito. Ito, Okimura, pa-correct na lang. Madami silang handle dito ng mga brands. Ayan, Santal o JDO Motorcycle Kingdom. So, ang gaganda rin ng kanila. Meron din silang mga sprocket, ayan, chain. Pero kasi hindi naman natin yan kailangan specifically, no? So, binidyohan na lang din natin kung ano meron sa kanila dito. Yung mugs nila, sana maglabas sila sa PCX ng mga mugs kasi wala lang. Off na yung Jiren. Masyado lang overpopulated na for me. So, kung nakikita nyo naman is madami talagang item, no? Kung budget mo dito, unlimited. Ito yung mga event na puntahan mo. CXP, MotoZone. Meron ako nakita dito, yun nga lang hindi approved ng ombudsman kasi bala ko sanang bumili ng muffler. No, hindi ako bibili niyan. Kasi maganda yung tahimik na buhay. Nanggaling na tayo sa maingay. So, well, that's me. Yan, Mokoto, no? Sabi ni Kuya sa event, 3,200 alloy top box with scratch and forge daw yon.
Kaso kinahanap ko sila sa page. Gusto ko sanang kumuha ng palihim kasi syempre magiging kailangan din natin yan in the near future. Mokoto, ang ganda dito. Yung kausap ko dito na forgot ko yung name niya. Ayan, yung kausap ko na yan. Well, in-explain niya sa akin lahat. In-explain niya sa akin every detail of the Mokoto. Pero baka ito ang bilhin kong box in the future kasi 3,200, magkakaroon ka na ng alloy, scratch, anti-scratch, and then forge daw. Yun sabi niya. Pero pa dito is may mga freebies pa yung iba dito kung kumuha ka din. Well, nasa inyo kasi ang ganda talaga pumunta sa mga ganitong show. Maganda isama nyo na yung mga asawa ninyo, girlfriend ninyo, para bonding na din. Yun nga lang, pag sinama mo sila, additional entrance fee yun. Pero kasi syempre, pag kasal ka na, conjugal property ka na, hindi ka na pwedeng bumili ng basta-basta. Kailangan na yan, may approval. Voge, pa-correct me if I'm wrong, Chinese brand, ayan, nilagay ko na kung anong meron sila. Pa-Google na lang din. Nakuha ko lang din naman yun sa Google. Pero kung nakikita mo yung mga bikes nila, ang ganda ito nga kung una kala mo, no, titignan mo, parang Africa Twin. Pero si Ram kasi may pa-free dito. Meron silang pa-free picture taking. Ito ang ganda. Ang gaganda din talaga, no? Huwag mo sabihin na Chinese is pangit. Pero well, maganda lang siguro i-enhance nila yung after sales. Pero yung mga motor, design ng motor, ang ganda. Ano yun? Wala ko sinasabi na wag natin tangkilikin or tangkilikin natin yung Chinese brand. Kasi, alam nyo ba, sa totoo lang, huwag kayong magalit na naghahari talaga ang China. Kasi ang galing naman talaga ng kanila, no? So, sa Chinese. So, syempre, wala tayo, hindi na tayo pwede maging hatred habang buhay eh. Kasi malay nyo, yung boss na pinagtatrabahuhan nyo ay Chinese din, tas galit ka sa Chinese parts. Love mo na lang kung anong product nila, kung anong meron sila na gusto mo at swak sa budget mo. So, dito tayo sa engine oil. Ano ba to? Bibili ba ako nito? Tinanong ko yung bayo ko, ang tagal mag-reply. Buti na lang may free games nito para sa mga guy ni Ram. Sabi ko, try mo na lang kasi sabi ni Kuya. Dito, Sun Racing Spirit, no? So, well, actually, yan yung gamit ko sa Mio Fino ko. Yung bilog, regroove kung tawagin, nakalimutan ko ang tawag. Sabi nila, pag na-hit mo daw yung 8 second, meron ka daw price. FKM dito.